Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi J. Zamazumo Junior, Lodi Jason Carandang, Lodi Jomel Smith, Lodi Richard Baring, Lodi Anisa Dico, Lodi Emer Suryo, Lodi Jean Dolfo, Lodi Jerson Golaran, Lodi Ray Domp, Lodi Sheila May Empanto, Lodi Glean Lesis, Lodi Reynold Sustines, Lodi maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-dalawamput tatlong kabanata, sa pagpapatuloy. Makikita silang tatlo sa bakanteng lupa habang nakadistansya ang lalaki sa kanya. Sinabi nitong may nakangiwing mukha na kaya, iminumungkahi mo bang pakawalan ko ang aking martial energy laban sa taong ito? At sasaluhin niya yon sa kanyang hubad na katawan? Tumugon sa kanya si Song Gayon na sinabi na oo, iyan ang plano. May hindi naman makapaniwalang mukha ito na nakatingin sa kanya. Napasalubong ng kilay na tumingin sa kanyang sinabi na kahit na nakayanan na ng taong ito ang enerhiya ko noon. Walang garantiya na magagawa niya yun muli, tama ba? Nangaasar pa niyang sinabi na napaturo siya na hoy, kinikilala mo na ba ako bilang isa sa pinakamahusay na mandirigma sa martial world, tama ba ako? Ibinuka naman nito ang kanyang kamay na sinabi na ilang beses ko pa ba dapat sabihin? Bihira ang makahanap ng taong makakablock sa enerhiya ko. Hindi lang ako basta-bastang mandirigma. Sinabi naman sa kanya ni Song Gayon na kaya subukan natin. Tingnan natin kung gaano kasanay ang taong ito. Hindi niya alam, at hindi ko rin alam, kaya ngayong araw gusto kong malaman ng sigurado. May hindi naman makapaniwalang mukha ito na nakatingin sa kanya na sinabi sa isip na seryoso ba sila. Maaari silang mamatay kung hindi sila mag-iingat. Kahit ang isang monster ay mahihirapan na saluhin ang ganoong enerhiya sa kanyang hubad na katawan, lalo na kapag nahuli ng hindi handa. Nagkatinginan silang tatlo na sinabi pa nito sa isip na ang saluhin ang isang surge ng ki sa hubad na katawan. Lalo na kapag nahuli ng hindi handa, ay halos imposible. At pagkatapos ay ngumisi ito na sinabi pa sa kanyang sarili na gagamitin mo ba talaga ang napakalakas na atake ng ki sa mukha niya, hanggang sa itulak sa pintuan ng kabilang buhay. Nakangisi naman ang ating bida sa kanya at sinabi na sinasabi mo bang kapag naging peak master ang isang tao, nagsisimula na silang gumamit ng ki. Kaya, kung gumamit ka ng ki, isa kang master, at dahil na-block ko yun, ako ba ay isang master na mas mataas pa sa mga master? Nakatingin ito sa kanya na sinabi pa sa isip na talagang natalo ako ng ganoong tao.
Ng isang taong walang alam sa martial arts o sa martial world. At pagkatapos sinabi nito sa kanya na ang isang peak master ay hindi makakagamit ng ki. Sa pinakamahusay, makakagamit sila ng sword ki, o marahil isang sword wind o sword shield. Tinanong ng ating bida sa kanya na kung gayon, sino ang gumagamit ng ki? Sumagot ito sa kanya na mayroong isang realm na lampas sa peak. Ang Supreme Pinnacle. May inosenteng mukha siya na sinabi pa na kaya, ang isang master ng Supreme Pinnacle ay makakagamit ng lahat ng uri ng ki. Ibinuka nito ang kanyang kamay na sinabi na nag-iiba ang kalikasan ng ki. Hindi tulad ng tunay na ki na nabuo mula sa purong internal power, ang ki na ginagamit ng mga Supreme Pinnacle Masters ay pilit, baluktot, at pigang-piga mula sa kanilang inner strength, at medyo naiiba ito sa purong ki. Muli na namang sinabi sa kanya ng ating bida na kaya imitasyon lang ito ng tunay na bagay. Na tumugon ito sa kanya na eksakto. Napasigaw siya na tila naiinis na sinabi na ah, kung gayon, sino ang gumagamit ng tunay na martial energy? Nagulat naman ito nang biglang uminit ang ulo ng ating bida. Bahagyang napayuko ito ng ulong tumingin sa kanyang sinabi na lampas sa Transcendence ay isang estado na tinatawag na Harmony Realm, na sa Demonic Path ay kilala bilang Extreme Demon. Gayunpaman, ang pag-abot sa antas na iyon ay nagpapahintulot sa isang tao na kumuha ng purong enerhiya. Napaseryoso siya ng mukha na sinabi na kaya. Sinasabi mo bang isa kang master na umabot sa Harmony Realm o Extreme Demon? Napataas ito ng ulo na ibinuka ang palad na mayabang na sinabi na ah, hindi eksakto. Baka nasa gilid ako ng Transcendence. Gayunpaman, umabot ako sa isang antas na mahirap makamit ng mga ordinaryong tao. Nakatingin ng seryoso siya dito na sinabi na isang antas na mahirap para sa mga ordinaryong tao. Mayabang na naman itong sinabi sa kanya na masayang nakapikit na oo, ako. Sinabi naman ng seryoso ng ating bida habang itinataas ang kanyang manggas na pinatigas ang kamao na ganun ba. Napagilid naman ito ng ulo, na nagulat nang makita niya ito na sinabi na bakit mo itinataas ang iyong manggas. Hinarap niya ang kamao dito na sinabi pa niya na dahil patuloy kang nagsasalita ng walang kabuluhan, ito ay para pabalikan ka sa iyong katinoan. Nataranta ito na sinabi sa kanya na hindi, talaga. Pakiusap, maniwala ka sa akin. Naglalakad siya papalapit habang sinasabi niya na naniniwala ako sa iyo ng lubos. Sinabi pa nito sa ating bida habang napabuka ng palad sa kanyang unahan na sandali lang. Pag-usapan natin ito ng maayos. Napatingin naman dito si Song Gayon na sinabi na tama ang sinasabi niya. Napasabi naman ng ating bida na ano? Tumingin sa kanya ito na sinabi pa na ang tunay na martial energy ay isang teknik na tanging ang mga nasa pinakamataas na realm lang ang pwedeng gumamit ng maayos.
At ang estado ng transcendence ay hindi isang bagay na madali mong makikita. Napatingin din sa kanya ang ating bida na sinabi na kaya, ang martial energy ay ganoon kahusay na martial art. Muling tumingin siya ng seryoso dito na sinabi na sige, kung gayon, tulad ng sinabi mo, ipakita mo sa akin ang buo mong martial energy. May pag-aalangan itong sinabi sa kanya na pero, maaari itong maging mapanganib. Seryosong sinabi sa kanya ng ating bida na hindi mo yun dapat alalahanin. Ibigay mo ang lahat ng iyong makakaya at ipakita mo sa akin ang mayroon ka. Tumingin ito kay Song Gayon na tinanong nito na pero, ayos lang ba talaga ito? Napatingin din ito ng seryoso na tumugon na oo. Pakiusap, ipakita mo kung ano ang tunay na enerhiya. Pinatigas nito ang kanyang kamao habang sinasabi sa kanyang isip na gusto ba talaga nilang gawin ang bagay na ito. Inipon nito ang enerhiya sa kanyang kamay at nakangising sumugod sa kanya na sinabi pa sa isip na sige. Sa pagkakataong ito, pakakawalan ko ang blood fierce energy ko ng maayos at dudurugin ko siya sa piraso. Dagdag pa nito sa isip habang mas pinalakas ang pinapalabas na enerhiya at ang usok sa paligid ay kumakalat na at pagkatapos ay kukunin ko ang babaeng yun para sa akin. Hahaha, nagulat naman si Song Gayon nang makita niya ito na napasabi na ikaw, huwag kang sumobra. Hinagis na dito ang enerhiya na kanyang inipon sa ating bida na tumugon nito kay Song Gayon na huli na. Sumabog ang enerhiya na tumama sa ating bida. Nagpakawala ng nakakayanig na puwersa at nag-iwan ng matinding ugong sa buong paligid. Sa mismong sandaling yon, tila nagdilim ang paligid dahil sa kapal ng usok na unti-unting tumabon sa eksena. Naroon si Song Gayon, nakapako sa gilid ng nakakabulag na usok, at sa tindi ng impak ang usok ay nagkalat sa paligid na pilitan siyang yumuko. Mabilis niyang ipinagkross ang kanyang mga braso sa harap ng mukha, pilit na hinaharang ang makapal na usok na pumaligid sa kanya. Masayang tumawa ito ng masama habang sinasabi na kumusta yan. Nagustuhan mo ba? Ito ang tunay na blood fierce energy. Dagdag pa nito habang nawala ang ating bida sa kanyang pinagkakatayuan na walang lunas para sa katangahan. Ito ang unang pagkakataon na may humiling na mapatay. Haha, naglakad ito patungo kay Song Gayon habang sinasabi na ngayon, sa wakas, lahat ng pinlano ko ay nagkakatotoo na. Biglang natahimik ito ng isang boses ang kanyang napakinggan na ano ang nakakatawa, nakangiti ka na parang gago. Napalingon ito sa likod na may hindi makapaniwalang mukha na napasabi sa isip na ano. Hindi ito maaari. Naglalakad ang ating bida na may seryosong mukhang sinabi na lubos kang kinain ng pagpatay sa akin. Pinagpapawisang sinabi nito sa kanyang isip habang nakatingin sa kanya na paano. Paanong, punit ang panlabas na damit niya, pero wala siyang galos. Sinabi pa ng ating bida sa kanya na naglakas loob kang subukan akong patayin.
Agad na tumugon nito sa kanya na hindi, hindi, syempre hindi, muling sinabi ng ating bida sa kanya na hindi talaga, na pinagpapawisang tumugon nito sa kanya na syempre, paano ko magagawa na isipin ang ganoong bagay? Napalagay siya ng kamay sa baywang na seryosong sinabi niya na mabuti. Pipiliin kong magtiwala sa iyo sa pagkakataong ito pero hindi ako makapaniwala sa sinasabi mo na mas mababa sa isang daang tao sa mundo ang makakapaglabas ng ganoong kapangyarihan. Nakakunot ang mukha nito na sinabi sa isip na hindi ako makapaniwala na tao ka pa. Tinitigan siya ng masama ng ating bida na sinabi niya na isang bagay ang sigurado ngayon. Alam ko kung gaano ka kalakas kapag ibinigay mo ang lahat. Seryoso akong masusugatan, kung sinalo ko ang tama na iyon ng walang proteksyon. Sumagot ito sa kanya na ganoon ba? At pagkatapos napangisi siya at sinabi na oo. Kaya ngayon, hahayaan kitang gamitin ang dakilang kapangyarihang iyan ng malaya. May mukhang hindi makapaniwala ito na napasabi na talaga. At pagkatapos makikita na ito na kinukumpo ni ang trangkahan ng Song family. Umiiyak ito habang nagpupukpok na sinabi pa na demonyo ka. Kahit ang mga alipin sa mga salt fields ay hindi pinagtatrabaho ng ganito kahirap. Dagdag pa nito habang palubog na ang araw na sinigaw na gusto ko nang bumalik. Magdidilim na, na makikita ang kakahuyang ito. Mula dito makikita ang mga taong ito na humihingi ng tulong sa kanya. Napasalubong siya ng kilay na tumugon na isang multo, sabi mo? Sumagot ito na nakita ko yun sa sarili kong mga mata. Hindi, hindi lang ako. May iba pang nakakita sa multong yun. Dagdag pa ng isang lalaki sa kanya na mahabang buhok hanggang bewang at tanging ang puti lang ng mata ang nakikita. Sinabi pa ng lalaki sa likod na wala siyang binti kaya tiyak na multo yun. Napataas pa ng isang daliri ang matanda na sinabi na lahat ng nagtipon dito ay nakakita sa multong yon. Na seryosong tinanong niya na kaya, ang lugar kung saan nagpapakita ang multo ay, na makikita ang bahay na luma na sinabi pa sa kanya ng mga ito na oo. Ang multo ay nasa inabandonang bahay na yon. Dagdag pa ng isa na nagtitiwala ako na mahuhuli mo yon. Na makikita ang bahay na sobrang luma na. At dito na po nagtatapos ang ikadalawamput tatlong kabanata. Ikadalawamput apat na kabanata. Sa pagpapatuloy, makikita sila na patuloy na nakikiusap sa ating bida. Sinabi nito sa kanya na nang makita ko ang multong yun, iniwan ko ang aking kayamanan, na kasing halaga ng isang bundle ng lahat ng aking yaman. Pakiusap, kailangan mo itong hanapin para sa akin. Dagdag pa ng mga ito sa kanya na ikaw ang huli kong pag-asa. Pakiusap, huwag mong ipagsawalang bahala ang aming pakiusap. Seryosong nakatingin siya sa mga ito na sinabi pa na paano ka, bilang isang mandirigma.
Tatakas ka sa harap ng panganib? Napasalubong ng kilay ito na sinabi sa kanya na hindi ba tao rin ang isang mandirigma? Anong silbi ng martial arts laban sa multo? Napataas siya ng ulo na sinabi na ngayong naiisip ko, tama ka. Sinabi pa nito sa kanya na pero, sigurado ka ba na gusto mong mag-isa? Tumugon siya na may gusto bang sumama sa akin? Hindi nagkapagsalita ang mga ito na napapikit na lang. Nakatingin lang naman sa kanila ang ating bida na sinabi niya na ayos na kung gayon. Mag-isa akong pupunta at babawiin ang mga pag-aari mo. Lahat ay maghintay na lang dito. At pagkatapos ay naglakad na siya papunta sa lumang bahay na pinagmamasdan ng mga ito. Panandaliang napatigil siya at pinagmasdan ang lumang bahay. At makikita ang pintuan nito na bukas. Nakatingin siya dito na sinabi sa kanyang isip na hindi ako naniniwala sa multo. Dagdag pa niya habang nakapasok na siya dito na gayunpaman, sa bahay na ito na may multo, nakakaramdam ako ng nakakakilabot na enerhiya na hindi ko pa naramdaman noon. Lumingon siya sa paligid na sinabi niya na mayroong nakakalamig at masamang aura. Biglang nagulat siya na agad na napalingon sa likod. Nang biglang sumara ang pintuan. Agad namang nagsitakbuhan ang mga ito habang napapasigaw na isang multo, isang multo. Ah, lumabas na siya, kusa lang sumara ang pinto. Mula naman sa gitna ng bahay napatigil siyang sinabi sa isip na saan nanggagaling ang tunog na ito. Seryosong nakatingin siya sa unahan na sinabi pa sa kanyang sarili. Mukhang mas malaki kaysa sa akala ko. At pagkatapos sinigaw niya na ako ang client, hindi, ang pinakadakilang client sa mundo, si Kang Mujok. Nagpatuloy siya sa paglalakad habang sinisigaw pa niya na hindi ako sigurado kung multo ba ito o tao, pero tigilan mo ang pagtatago at lumabas ka. At lumipat ang eksena sa bahay na ito. Dalawang lalaki ang magkaharap sa iisang lamesa. Sinabi nito na naantala ako ng mas matagal kaysa sa akala ko sa aking gawain, pero salamat sa paghihintay mo sa akin ng ganito. Tumugon nito na pinayagan ako ng elder na uminom, kaya syempre, natural lang na maghintay. Hindi ko inaasahan na makikita ko ang elder dito sa Rising Star Pavilion. Muli na namang sinabi nito sa kanya na haha, oo nga. Napakagandang tadhana, hindi ba ang huli ay noong kaarawan ng ating leader apat na taon na ang nakalipas? Napadaong palad ito na sumagot na oo, tama yan. At naaalala mo pa rin ako, tunay akong nagpapasalamat. Nakangisi ito habang iinon at sinabi sa kanyang isip na naalala ko ang paa ko. Nagpanggap lang akong kilala kita dahil mukhang magagamit kita. Ang makatagpo ng isang hindi inaasahang tao sa isang hindi inaasahang lugar, kailangan kong gamitin ng husto ang pagkakataong ito. Sinabi naman ito sa kanya na sa pagsasalita tungkol dito, ibig mong sabihin na sinira ng Havali's Song family ang sagradong Red Dragon Sword ng leader at hindi man lang nag-alok ng kompensasyon o umasta na parang walang nangyari. Hindi ako umaasa ng kompensasyon. Lahat ay nagkakamali. Ang problema ay hindi man lang sila nag-abala na humingi ng tawad.
Ibinaba nito ang baso sa lamesa na sinabi na hindi kompensasyon ang hinahabol ko. Nangyayari ang mga pagkakamali sa lahat. Gayunpaman, ang kakulangan ng paghingi ng tawad ang may problema. May galit sa mukha nitong tumugon na ang mga ganoong walang pagsisising salarin ay nararapat turuan ng mabigat na leksyon. Napataas ang kamay ito na sinabi sa kanya na hindi tama na isumpa ang Lotus Valley. Sumagot muli ito na anong ibig mong sabihin dyan? Nakakunot ang noo nitong sinabi sa kanya na gumuho na ang Lotus Valley, at iba pang mga kapangyarihan ang umangkin doon. Narinig ko na marami, kasama na ang clan leader, ang napatay. May gulat sa mukha nito at sinabi na kaya, ang Lotus Valley ay kinuha ng ibang puwersa, ang sinasabi mo? Tumugon ito sa kanya na oo. Bukod pa rito, sinasabi na kinuha nila si Song Gayan para sa kanilang sarili. Masa nagulat ito sa kanyang narinig na napasabi pa na ang mga kasuklam-suklam na sumpang nilalang na yon. Nabalitaan ko na si Song Gayan ay kinikilalang pinakamagandang babae. Posible bang sila ang nagplano ng pagbagsak ng buong angkan para lamang makuha siya? Napabuka na lang ito ng kamay na sinabi na ang katotohanan ng mga bagay ay lampas sa ating kaalaman. Muli na naman sinabi sa kanya ng lalaki na kung gayon, kailangan tayong kumilos. Pupunta ako roon kaagad at ibibigay ko sa kanila ang nararapat na hustisya. Sumagot naman ito sa kanya na hindi natin alam kung gaano sila kalakas. Nilipol nila ang Lotus Valley Clan sa isang gabi. Dagdag pa nito na syempre, kung makialam ang main sect natin, mabilis na malulutas ang issue, pero hindi maaaring kumilos ang sect dahil sa kasalukuyang sitwasyon. Nakatingin ito ng seryoso sa kanya na sinabi na huwag kang mag-alala at ipagkatiwala mo ito sa akin. Marami akong sanay na mandirigma na makakatulong. Tiyak na matatalo natin sila. Nakasalubong ang kilay nitong nakatingin na sinabi sa kanya na talaga. Sa tingin mo ba posible yon? Tumugon ito na kumpiyansa ako. Iwan mo na lang ito sa akin. Muli na namang sinabi nito sa kanya na ang marinig yan na sinasabi imo ay nagpapagaan ng mga alalahanin ko. Salamat. Tumugon ito na hindi, salamat sa pagtitiwala mo sa akin. Nakangisi ito habang umiinom sa baso na nakatingin dito na sinabi sa kanyang isip na ang isipin na ang isang taong nakilala ko lang nang hindi inaasahan ay maaaring maging ganoon kapaki-pakinabang. Dagdag pa nito habang umiinom ito ng alak na mukhang sabik siyang magpakita ng magandang impresyon sa clan. Dagdag pa nito habang uminom din ng alak na kung siya ang magkukusa, magagawa nating sukatin ang tunay nilang lakas. At kung makikialam ako, iyon na ang katapusan, hindi ba? Dagdag pa nito na makikita silang dalawa na hindi ba ito parang kumita ng walang anumang pagkawala? At balik muli sa kanya na makikita ang lumang bahay. Patuloy sa paglalakad ang ating bida sa loob ng lumang bahay na tumitingin siya sa paligid. Bigla, agad siyang napatingin sa kanyang gilid. Nakita niya pala ang isang puting babae na nakalutang, dahan-daang papalapit sa kanya mula sa hangin.
Hindi niya maaninag ang kabuuan ng anyo nito. Napangiwi siya ng mukha na tinitingnan niya ito na tanging ang lumulutang na figura na napapalibutan ng mapusyaw na liwanag, para bang ang kanyang katawan ay yari sa hamog na sinisinagan ng buwan. Habang papalapit, sumasayaw ang mahahabang hibla ng kanyang buhok sa hangin, halos hindi kumikilos ang kanyang puting kasuotang nakalutang na parang walang bigat. At tila walang bakas ng paglakad o paggalaw ng paa. Biglang lumitaw ang mukha nito mula sa nakatakip na buhok. At ang mga mata nito ay nakatingin sa kanya ng diretso, punong-puno ng galit at kalungkutan. Sa unang tingin pa lang, napansin niya na ang mga mata ay unti-unting dumudugo, parang walang humpay na luha na naging pulang dugo na dumadaloy mula sa gilid ng kanyang mga mata. Namutla naman ang ating bida, ang kanyang mga mata ay napalaki sa takot habang halos hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Napasabi pa siya sa sarili ng may pagkabigla, na isang tunay na multo ba ito? Sinungaban siya ng nilalang, ang bunganga nito ay biglang bumuka ng malaki, at sa loob ay kitang-kita ang mga mata nitong namumula, na tila naglalagablab sa galit at puot. Agad namang pinatigas niya ang kanyang kamao, at mariing sinabi niya, "Saan ka pupunta?" Ngunit pagkasuntok niya rito, tila wala itong nahaplos, ang kanyang kamao ay tumagos lamang sa hangin, parang ang katawan ng nilalang ay isang usok. May gulat sa mukha niya, ang mga matay napalaki at napasabi pa siya ng ano. Sa sobrang pagkabigla, bago pa man siya makapagsagawa ng anuman, bigla na lamang nawala ang puting multo, parang hinihigop ng hangin o naglaho sa ulap ng usok. Agad siyang napalingon sa paligid, ang kanyang mga matay mabilis na nag-iikot, sinusubukang tuklasin kung saan nawala ang nilalang. Napasabi pa siya ng saan ito naglaho. At pagkatapos, napansin niya ang isang hagdanan na patungo sa itaas. At napasabi siya sa kanyang isip, talaga, may multo ba talaga dito? Unti-unti niyang pinagmamasdan ang madilim at malamig na daanan, ang bawat hakbang ay tila nagmumula sa katahimikan at alingawngaw ng nakaraang mga pangyayari. Ang kanyang puso ay mabilis na tumitibok, ang bawat hibla ng kanyang katawan ay naninigas sa kaba at pagkamausisa. Nakatikom ang kanyang mga kamao habang nalalakad na sinabi pa niya sa isip na lintik. Hindi pa ako nakakaramdam ng ganito kahindi komportable tungkol sa sarili kong mga yapak. Sa lalim ng kanyang pag-iisip biglang napatapak siya sa sahig na hindi matibay, na agad na lumusat ang kanyang paa dito na ikinagulat niya. Kasunod nito tila isang patibong ang na-activate, na makikita ang matitilos na bagay ang agad na lumipad sa kanya. At dito na po nagtatapos ang ikadalawamput apat na kabanata.